So, hugasan natin ang ating petsay, malalapad na petsay, para malinis. Tanggalan ko lang ng dulo. Piliin natin yung malalapad. Okay. Now, dito sa ating frying pan, o kaya sa kaldero, no, kung mayroon kayong kaldero, maglagay tayo dito ng dahon ng petsay. And then, ito ay ibalot natin sa ating tilapia. Okay? Pero bago yan, maglagay ako ng kinuha ko nating sibuyas kanina. Dito. Lagay natin dito sa itaas. May konting luya. No? Pwedeng ilagay dito sa baba o dito rin sa itaas. At maglagay ako ng na-slice ko na kamatis. Yan, very flavorful. Maglagay din sa taas at sa ibaba. Okay? At ito ay ibalot natin sa dahon ng petsay. There. Okay? Meron pa tayong isa. Maglagay tayo dito ng ating sibuyas, dahon sibuyas. Yung ating luya. Pwedeng i-chop ninyo ito. Pwede namang nakaslice lang na ganito. And then, konting kamatis. Ilagay natin si tilapia. Tapos, ibalot ulit natin dito sa ating petsay.
There. Na ang ibang ingredients na hindi natin nailagay kanina ay pwede nating sp- spread na lang dito sa itaas. At maglagay tayo ng coconut milk. Yan ang isabaw natin dito para ito ay ating pakuluan. Okay? Pwedeng fresh na coconut milk or pwede rin yung gata mix, no? So, yan ay ating pakuluan. Cover sa ating stove. Okay, pakuluan natin ito hanggang sa maluto yung ating tilapia. At yun lang po, mamaya makikita ninyo yung ating finished product. After twenty-five minutes, tingnan natin kung anong nangyayari sa ating tilapia. Wow! So, tamang-tama lang. At ito ay ready to eat. This is done. Patayin natin ating stove. Rest a little, mga five minutes because it's too hot. Okay, mag-plating tayo. Wow! Ito na ang ating ginataang tilapia sa petsay. Mmm, yummy! Sure ako masarap. Ang gustong may maanghang ay maglagay tayo dito ng ating sili. Yung mga gusto lang, ha? Kasi mayroon akong partner na ayaw niya ng maanghang. Yan. Ang tilapia, ginataang tilapia sa petsay. Baw.
Thompson stepping out of bounds.
Hmm?
Again, the boxing one just.
Tikman natin ang ating ginataang tilapia sa petsay. Kung ito ay masarap. Wow! Tender. Yummy. Mm. <laughs> Ang sarap.
Kahit tilapia na lang kainin mo. Malinamnam. Ganun kasarap. Panalo. Masarap po. <laughs> Fresh na tilapia, ginataan, binalot sa pechay. Yan ang ating menu ngayong araw na ito. Masarap na tilapia, binalot sa pechay, ginataan. Hmm? Maubos ko isang piraso na ito. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Busy ang senior citizen kumakain. <laughs> Sarap eh. Cannot resist. Try po ninyo sa bahay nyo. Masarap po. Yan ang aking menu ngayong araw dito sa kusina ng senior citizen na mahilig mag-experiment. Bye-bye! God bless us all! Please subscribe my vlog. Thank you!